<laughs> Good morning po, Brother Melvin. Salamat po sa awit. Yan, papuri sa ating pong Panginoong Diyos. He will carry you. Yan. So, panganib sa daan ng buhay. Yan po yung ating pag-aaralan. Marami bang panganib sa buhay? Yes po, marami. Tayo po ay manalangin para po sa ating pong pagsisimula. Mapagpalang Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami patuloy na sumasamba sa inyo at lumalapit sa mga oras na ito. Aming idinadalangin ang bawat isa sa amin. I-ready niyo po ang aming puso't isipan upang kami po ay makapag-devotional ng maayos ngayon at amin pong ma-reflect ang inyo pong mga salita. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sang-ayon po dito sa Awit 17 verse 5, ang aking mga hakbang ay nananatili sa iyong mga landas. Ang aking mga paa ay hindi nadulas. So sabi po dito, nananatili sa landas ng Panginoon ang ating pong mga buhay. Dapat ganun, mga kapatid. Bakit? Dahil ang buhay ay mapanganib. Pwede tayong madulas. Ang buhay po ay lubhang mapanganib. Kung tayo po ay malayo sa ating Panginoong Diyos at hindi ang Panginoong Diyos ang ating pong sasambahin at hindi po ang landas niya ang ating pong tatahakin, tayo po ay madudulas at mapapasangan panganib ang ating pong mga buhay. Sang-ayon po dito sa mga makalangit na dako, sa panahong ito, higit sa lahat, ang mga landas ng buhay ay nababalot ng mga panganib na hindi ko mahanapan ng wika upang mailarawan. Totoo po yun. Ang buhay natin ay mapanganib. Bukod sa nag-aabang yung disgrasya, nandyan yung pagkakasakit, ay nandyan din yung kaaway para tayo ay tuksuhin at mapalayo sa ating pong Panginoong Diyos. Yun po na ang kaaway ay nariyan. No? Pinipilit tayong mapalayo sa ating Panginoon. Kaya napakapanganib ang ating sanlibutan. Sa isang paglisan mula sa landas na pinabanal na alituntunin, ay nakakamit ni Satanas ang isang kalamangan at patuloy siyang nangunguna palayo ng palayo mula sa tama at katotohanan. Yan po, mga kapatid ko, no? Kapag ka tayo ay lumihis ng landas sa Panginoon, ano nangyari? May pagkakataon ng kaaway para tayo ay bakbakan, salakayin, at ilayo sa Panginoong Diyos. Ganyan po, mga kapatid, ang nangyayari. Kaya nga, napakahalaga na alam natin ano yung landas ng Panginoon. Alam po natin kung ano yung katotohanan para alam natin paano tayo makapwesto at alam din natin kung papaano natin aayusin ang ating buhay para sa ating Panginoong Diyos. Walang sino mang kaluluwang nabubuhay, maging bata man siya o matanda, naligtas mula sa mga tukso ni Satanas. At sa mga taong pipili na makihalubilo ang mga hindi banal na tao ay maimpluwensya ng kanilang espiritu at magkakaroon ng gayunding bunga. Kaya po mga kapatid, ano, walang ligtas sa atin sa tukso ni Satanas. Nandiyan yung panunukso, lagi-lagi yan. Lalo na kung ang kaibigan natin, kasama natin, ay bad influence pa sa atin. Eh lalo na mga kapatid, kaya kinakailangan siguraduhin natin yung buhay natin sa Panginoon. At huwag tayo makisama dun sa mga tao magbibigay sa atin ng masamang impluwensya. Dahil bukod sa nandiyan na nga yung tukso ng Panginoon, kakasamahin mo pa yung <laughs> talagang magbibigay sa iyo ng impluwensya na hindi maganda, ay lalo lang hihina ang iyong pananampalataya. Di ba? Kinakailangan tayong mga malalakas sa pananampalataya, magsama-sama, di ba? Maging kaibigan po natin yung mga talagang sa pananampalataya ay talagang mataas ang kanilang pananampalataya. Bakit? Eh kasi nandiyan na nga yung panunukso ni Satanas eh. Kung tayo ay magigkalubilo pa ng mahina rin na pananampalataya, eh ano na lang mangyayari sa atin, di ba? Pare-pareho tayo matutukso ng kaaway, no? Madadala ng kaaway sa pagkakasala. So hindi dapat ganun ang mangyari. Ang tanging kaligtasan para sa sino man sa atin ay mapagpakumbabang lumakad kasama ng Diyos sa pagtungo kung saan pangungunahan ng guro ang daan. Yun ang pinakamaganda. Ang tanging landas na ligtas tayo sa daan ng ating Panginoon. At hanapin natin yung mga kaibigan natin na ganun yung landas nila. No? Eh kung talagang malakas na malakas tayo, tayo yung mag-aakay. Pero kung alam natin na average lang yung pananampalataya natin, eh wag muna doon sa mga magbibigay sa atin ng impluwensya ng hindi maganda, di ba? Kailangan yung po magbibigay sa atin ng lakas ng pananampalataya. At syempre, ang pinaka mangunguna sa atin sa daan na ito, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Sabi dito ni Job, hindi kita pakakawalan malibang pagpalain mo ako. O, kailangan po natin ng walang tigil na panalangin katulad po ni Jacob na yan. Hayaang manumbalik ang puso sa Diyos. Hayaang ang puso sa araw-araw, oras-oras na panalangin, manalig, pagtitiwala, panghawakan sa pangako. Ayan, manghawak sa pangako ng Panginoong Diyos. Yung panalangin katulad ni Jacob, yun yung ating laging ipapanalangin bawat araw, no? Na ang Panginoon ay maging kasama natin sa ating pong buhay na ito na pagpapalain tayo. Yan po, ang pinakasikreto pala para tayo ay maging secure ang ating pong buhay kahit papaano sa sanlibutan na ito, ay walang tigil na panalangin. Yan pala yung pinakasikreto, walang tigil na panalangin. Sabi pa dito ni Jacob, aalalayan mo ang aking mga paglakad sa iyong mga landas, O Diyos, upang hindi madulas sa aking mga yapak. Ayan, sa awit pala ito nakalagay. Sa mga patibong sa aking mga paa na hinukay ng mga tao. Ang pag-alis ng isang pananggalang mula sa budhi, ang pagkabigo na gawin ang mismong bagay na itinakda ng Panginoon. Isang hakbang sa landas ng aming maling prinsipyo ay kadalasang humahantong sa pagbabago ng buong buhay at pagkilos. Totoo yun mga kapatid, ano? Kapag ka tayo ay nagbago ng landas, alam mo, nasa Panginoon na nga tayo, magbabago ka pa ng landas, di ba? Eh, baga sa ano eh, nandun ka na sa ginto. Pumunta ka pa sa bato. Hindi na nangyayari kapag ka ganun, ano? Ibig sabihin, huwag nating hayaan na tayo ay mag-backslide, mga kapatid. Manatili tayo sa landas ng Panginoon. Kahit ano man mga pagsubok yan, ano man ang naririnig natin sa church, huwag na huwag tayong magba-backslide. Yan ang lagi nating tatandaan. Huwag tayong aalis sa Panginoong Diyos. No? Yung mga tao lang yung narinigan natin ng masakit na salita. Hindi naman na tawag dito. Kung ang Panginoong Diyos ang ating sinasamba, kahit na may marinig tayong hindi maganda laban sa atin, huwag nating pansinin, ipanalangin natin sila, di ba? At kung toxic na nga sa church, ang pinakamaganda na gawin mo ay hindi mag-backslide, kundi mag-church planting. Ayan. Kasi kung magba-backslide tayo, eh, mababago yung buong buhay natin papalayo sa Panginoong Diyos. Mag-isip tayo, no? Eh, tawag dito, i-secure natin yung sarili natin. Oh. Dapat tayo ay sa Panginoon, mga kapatid, sikapin natin. Church planting ang pinaka the best, no? Kung tayo ay talagang ano na, parang toxic na toxic na sa paligid natin, no, sa loob ng simbahan, sa mga kapatiran, minsan parang parang ayaw na natin magsimba, huwag po tayong bibitaw. Meron pang paraan, mga kapatid, marami pang simbahan, at the same time, marami pang field na pwedeng pagministrihan. Kung ikay malakas ang pananampalataya, i-dedicate mo yung sarili na mag-church plant. Napakaganda niyan. Mag-church plant. Ibig sabihin, ikaw magiging pioneer sa church na yun. Pinakamaganda. Oh. Kasi nga, kung hahayaan lang natin yung ating sarili na malunod sa mantika ng sama ng loob, eh walang mangyayari. Malalayo lang tayo sa Panginoon at ang kaaway sasamantalahin ito, sasalakayin tayo at ilalayo tayo sa Panginoong Diyos. Di ba? Ganyan ang mangyayari. Ligtas lamang tayo sa pagsunod kung saan pinangungunahan ni Kristo ang daan. Paano tayo pangungunahan ni Kristo sa daan? Ang sabi sa Mateo 28, Pangungunahan niya tayo at sasamahan niya tayo kung tayo ay mangangaral. Ayun, kung tayo ay magbabahagi ng mabuting balita, mga kapatid, nandun tayo sa landas ng Panginoon na nais niya. Ang landas ay magiging mas malinaw, mas maliwanag at mas maningning hanggang sa sakdal na araw. Kaya ngayon mga disciples, di ba? Mga makasalanan sila, dininay nila ang Panginoon, nagtago sila noong pinako si Jesus Christ doon sa krus ng Kalbaryo, walang lumantad sa kanila, mga kapatid. Noon lang pagkabuhay ay talagang sinundo sila ng ating Panginoong Jesus. So anong ginawa nila para manatili sila sa landas ng Panginoong Diyos? Humayo sila, mga kapatid, at nangaral, nagbahagi sila ng mabuting balita. Yan kasi ang pinakasikreto para ma-preserve mo yung katotohanan sa isip mo. Habang itinuturo mo, lalo ka nagiging sharp sa katotohanan. Habang itinuturo mo, binabahagi mo sa iba, sa isip mo.
Saan pinangungunahan ni Kristo lalo tayong napapalapit sa Panginoon.
Habang itinuturo, hindi tayo napapalayo. Yan po ang pinakasikreto dyan, mga kapatid ko. At yun ay nakapaloob dyan yung pangako ng Panginoon na ang Panginoong Diyos ay sumasa atin, kasama tayo ng ating Panginoon, sasamahan tayo ng Panginoon kapag tayo ay nasa pangangaral. Ayun. At yan din yung sekreto na lunas kapag ka tayo ay maraming hinaing, maraming hinanakit, maraming sama ng loob, <laughs> eh mas maganda na mag-church planting, di ba? Tignan mo yung mapa ng iyong lugar. Hindi lamang dito sa bayan ng Santo Cristo dapat magkaroon ng simbahan, kundi marami pang lugar na pwede magkaroon ng church. Maaari nga ikaw ay gamitin ng Panginoon sa ganoon kapag ka nagpasya tayo na mag-church plant, kesa lamunin tayo ng ating sama ng loob at tayo ay mag-backslide sa Panginoon. Biro mo, dinamay mo yung Panginoon doon sa sama mo ng loob. So hindi magandang pagpapasya yun. No? Kaya ang buhay natin ay nasa panganib palagi, mga kapatid. Ang gawain ng tao ay gumawa sa pakikipagtulungan sa Diyos. Yun ah. Sa pag-iisa, madudulas ang kanyang mga paa. Sa tila pinakaligtas na landas, hindi tayo makalalakad ng isang hakbang ng ligtas sa karunungan ng tao. Yan po ang lagi natin tatandaan. Laging sa karunungan ng Panginoong Diyos. Eh ang tanong, kaninong karunungan niyo ang pangangaral? Sa Panginoong Diyos. Dahil alam ng Panginoon na tayo ay makalilimutin. Alam ng Panginoong Diyos na tayo ay talagang mahihina. Kaya ang paraan ng Panginoon para tayo ay maging matandain, mangaral. Di ba? Dahil nai-enhance natin yung pong memory natin. Oh, kapag nagba-Bible study ka, nami-memorize mo yung mga Bible verses na yan eh. Di ba? O, alam din ng Panginoon na tayo ay mahina. Nagpapalakas yung pangangaral. Bakit? Ipapanalangin natin yung ano eh. Yung pong Bible study natin. At the same time, papanalangin din natin yung ating sarili. So, nagpapalakas sa atin yun. Bakit? Lagi tayo nakakapanalangin.
Okay, lalo na kapag ikaw ay nag-canvas pa, no? Ikaw ay nag-alok ng mga aklat o namigay ng mga aklat sa mga tao na kakausapin mo, eh, lalong mapapalakas ang iyong pananampalataya. Bakit? Makakapanalangin ka eh. Makakapanalangin ka. Pero pagkasubukan mong ikaw ay pumunta sa kalayawan, ikaw ay pumunta sa mga makamundong bagay, walang panalangin doon, mga kapatid. Papalayo yun sa Panginoong Diyos at mapanganib yung landas na yun. Eh, mas safe yung landas na ibinigay ng Panginoong Diyos sa bawat isa sa atin, di ba? Dahil ang Diyos ang nagsabi niyan eh. Kung tayo ay lalakad ng walang takot, dapat nating malaman ang mahigpit na hawak ni Kristo sa ating kamay. At malalaman lamang natin ito sa pamamagitan ng pagsasaliksik sa salita ng buhay na Diyos. No? Paano masasaliksik ang buhay na Diyos, ang buhay ng Panginoong Diyos? Sa pamamagitan ng Biblia. Nahawak ng Panginoong Hesus ang ating mga kamay sa tuwing tayo ay hahayo at mangangaral. Ha? Di ba pangako niya yan sa Matthew 28 verses 19 to 20? Ako'y sumasa inyo. Hindi lamang isang oras, hindi lamang isang buwan, hindi lamang isang taon, kundi hanggang sa dulo ng sanlibutan. O habang tayo ay nabubuhay sa mundong ito, ang Panginoong Diyos kasama natin sa pangangaral. Ang Panginoong Diyos kasama natin sa paghayo. Ibig sabihin, nandun tayo sa tamang landas, mga kapatid. O para makapangaral ka, ano ang pinaka-basic na dapat mong gawin? No? Bukod sa panalangin, saliksikin ang tungkol sa Panginoong Diyos. Dahil wala ka naman maibabahagi kung hindi mo sinaliksik ang tungkol sa Panginoong Diyos. Eh, di ba? Mas lalo kang mapapalapit sa ating pong tagapagligtas. Di ba? Napakagandang para pamamaraan yun na itinuro sa atin ng ating tagapagligtas. Nais ng Diyos na madama ng mga tao ang kanilang pagtitiwala sa Kanya at magtiwala sa Kanya na iyon na makapagliligtas hanggang sa sukdulan. Ang pusong iyon na tumitibok bilang tugon sa mga panawagan na nagdurusang sangkatauhan. Hindi tayo dapat magtiwala sa tao o gawing bisig ang laman. Ating tiwala ay dapat nating ilagay sa isang kamay na buhay at isang pusong tumitibok at pagmamahal sa mga nangangailangan ng tulong. Yung ating tiwala ay hindi sa ating sarili, kundi sa ating Panginoong Diyos. Magagawa natin yan sa pangangaral, mga kapatid. Bakit? Dahil tayo ay nagtitiwala sa Panginoon, ang Panginoon ang bahala sa atin at hindi sa ating sariling kakayanan. Kasi kapag nangangaral tayo, makikita natin na walang magaling dyan sa pangangaral. Makikita natin dyan na kailangan tayo lahat umasa sa Panginoong Diyos. Walang magaling dyan, walang nakakaangat dyan. Bakit? Lahat tayo ay dapat na umasa sa ating pong tagapagligtas. Yan ang katotohanan dyan. Bakit? Napakahirap mangaral eh. Di ba? Napakahirap mag-akay ng mga kaluluwa. Isa sa challenging yan. Kapag ka sa sarili mo ka lang nagtiwala, walang mangyayari. Pero kung tayo nagtitiwala sa Panginoon, magiging matagumpay ito, magiging successful ito. Kaya sabi dito, ang payo dito ng Awit 17 verse 5, o payo o testimony, o sabi dito ni David, ang aking mga hakbang ay nananatili sa iyong mga landas, ang aking mga paa ay hindi nadulas. O hindi madudulas ang ating pong mga paa kung ang ating mga hakbang ay sa Panginoong Diyos. O mamalayan natin doon sa footprints of the sand, mamalayan natin na isa na lang yung hakbang, mga kapatid. O dalawa na lang yung hakbang. Bakit? Dahil kinikeri na tayo ng ating Panginoong Diyos, no? Binubuhat na pala tayo ng ating Panginoon. Napakaganda niyan, na inaalalayan na pala tayo ng Panginoong Diyos sa buhay na ito. Down na down tayo, mga kapatid, kung minsan, pero ang Panginoon ang aalalay sa atin. Lagi lang nating isa sa puso na idadalangin, Panginoon, paano ba ako makakatulong sa inyo pong nagtatapos na gawain? Ano po ang maiaambag ko sa gawain? Meron lang tatlong pamamaraan para tayo ay makabahagi sa gawain ng Panginoon. Tatlo lang. Pwede kang mamili ayon sa iyong kakayahan. Unang-una, pwede kang humayo. You can go sa field, no? House to house, o friends to friends. You can go kung kaya mo. Kung hindi naman, ay you can pray. No? Pwedeng manalangin, maipanalangin yung mga humahayo sa gawain ng Panginoong Diyos. Huwag mong kakalimutan yun lagi sa panalangin. O kung hindi naman, ay lahat makakapanalangin eh, di ba? O. O kaya pwede ka rin magbigay sa gawain ng Panginoon. Ibig sabihin, financial, di ba? Kung ikaw ay mayroong sobra-sobra, bagamat hindi ka makahayo, eh pwede ka makapagbigay sa gawain ng Panginoong Diyos. Pero ang pinaka-the best nun, ano man ang kalagayan natin, all can pray, di ba? All can pray. Yun yung tatlong bahagi, no? You can go, you can give, and all can pray. Some can go, some can give, but all can pray. Yan ang lagi nating tatandaan, ano? Sa witnessing, mga kapatid. Part tayo sa gawain ng Panginoon, lalo na kung tayo ay nakakapanalangin sa mga manggagawa. Bakit? Eh, spiritual battle ito, mga kapatid. Eh. Hindi naman ito physical battle eh. Spiritual battle ito. Isasama natin sila sa panalangin natin na sila ay gagabayan ng Panginoong Diyos. Dahil napakahirap ng landas ng pangangaral. Pero yung landas na yun, safe naman na landas yun dahil landas ng Panginoong Diyos yun. I hope, mga kapatid, sa tatlong pamamaraan na ito, meron lamang tayong isa o lahat meron tayo nito. Napakaganda. O kaya meron tayo at least dalawa lang. O at least dalawa meron tayo. Nananalangin na, humahayo pa.
O nagbibigay na, humahayo pa. O, either sa mga yan. Pero isa lang eh sapat na ayon sa ating kakayahan, di ba? Ayon sa ating kakayahan. Kaya purihin natin ang Panginoon sa mga oras na ito at patuloy natin siyang sambahin, mga kapatid. At sa umaga na ito ay isama natin sa dalangin ang bawat isa sa atin na tayo ay tumahak sa landas ng Panginoon. Mamuni-muni natin, paano ba ako tatahak sa landas ng Panginoon? Ah, mangangaral ako. Magamit ako ng Panginoon sa lugar na ito na mag-church plant. Napakasaya, mga kapatid, no? Masaya na habang maikli yung buhay po natin, at kapag tayo ay kung sakaling mawala sa mundong ito, maiisip natin, ako'y nakibahagi sa gawain ng Panginoon. At dahil sa aking paglilingkod, na naging kabahagi ako sa pagtatayo ng church na ito, napakasarap sa pakiramdam kapag kaganon, na may nabuong mga pulutong dahil isa ka sa mga naging isa sa presensya mo, isa ka sa mga tumulong para mabuo yung simbahan na yon, di ba? Purihin natin ang Panginoon. So, salamat sa Panginoon sa umaga na ito, na aking dalangin nawa ang bawat isa sa atin ay magkaloob ng panahon, tumahak sa tamang landas sa gawain ng Panginoong Diyos. Pagpalain tayo ng Panginoong Diyos ngayong umaga. Happy Sunday po. At tayo po ay mananalangin. Lahat po ng ating prayer request ay ating pong i-type dyan. Isasama yan sa panalangin ni Brother Melvin Villasano. Pakinggan na po natin ang awit papuri sa ating pong Panginoong Diyos. Ingat sa inyo lahat, mga kapatid. Maraming salamat po.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po muli sa umaga na ito na kami na gising sa magandang kapanahunan, magandang pakiramdam. Kayo ang aming kasama sa umaga nito. Kayo ang aming gumising sa amin sa umaga nito upang makarinig ulit ng panibagong paalala sa amin sa aming pagkakalimot na mapanganib ang daan na aming nilalakaran. Salamat sa pagpapaalala sa amin. Salamat na magkakaroon kami ng chance na kami hindi madapa sa mapanganib na daan na ito. Ang dalangin namin ay ang karunungan na nagmumula po sa inyo. Malinaw na paningin at pangunawa na aming makita ang mga silo ng kaaway at lalong higit aming makita ang inyong mga gabay at patnubay upang kami sa aming paglakad sa aming daanan ng mapanganib, kami ay patuloy na magtagumpay ang hawak ang inyong mga kamay. Salamat sa mga pangako, salamat sa mga pag-asa. Sa pagpapatuloy na aming panalangin, nais namin isama sa panalangin ang aming mga simpleng kakayahan na makatutulong sa gawain. Ipaalala niyo po sa amin na pwede kaming humayo.
Ipaalala niyo po sa amin palagi na pwede kaming manalangin sa mga humahayo at higit sa lahat, bigyan niyo po kami ng maibiging puso upang sa aming pagtulong sa pinansyal sa gawain, kami maging mapagmahal, kami maging mapagbigay, at kayo ang aming nasa isip na tutulungan at hindi ang iba pa. Salamat po sa mga pag-asa at sa mga lakas na binibigay niyo sa amin sa araw-araw. Tunay na ramdam po namin ang inyong pagmamahal. Ngunit sa kabila ng inyong pag-ibig, heto kami pa rin ay makasalanan. Patawad po, Ama, kung saan kami nagkulang at nagkasala. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang aming kapatid na Sister Adela Ramos. Siya ay nagdiriwang ng kaarawan sa araw na ito. Pasalamat sa inyong binigay na panibagong araw, panibagong taon sa kanyang buhay. Salamat sa mga pagsubok na dumating sa kanyang buhay sa mga nakaraang taon ng kanyang buhay na patuloy na nagpatatag sa kanya. Salamat sa liwanag na kanyang tinanggap bilang inyong mananampalataya. Nakita niya ang katotohanan, nakita niya ang liwanag. Ang dalangin namin at dalangin niya, tulungan po siya na ito ay kanya rin namang maibahagi sa iba. Patuloy na lumago ang kanyang pamumuhay, nakapiling po kayo. At sa kanyang paghayo sa araw-araw na pamumuhay, bigyan niya pa po siya ng maraming malulusog na katawan at ilayo sa anumang kapahamakan sa araw-araw. Sa kanyang susunod na mga taon, mga buwan, mga araw, mga linggo ng kanyang buhay. Mas lalo niya po kayo makilala at mas lalo kayo niyang makasama sa bawat araw. Dalangin din po namin na iba pang may mga prayer request. Yung Bible study na gagawin sa kalipahan ng grupo nila Sister Nimpa ay patuloy niya pong pagpalain na maraming makinabang na mga makikinig dito at naway liwanag ang kanilang makita, hindi ang mga silo ni Satanas. At sa ganun yung mga magba-Bible study rin, ingatan sa kanilang pag-travel, ay pagkaloob din ang kanilang mga pangailangan. Dalangin din namin ng apo ni Sister Norma na si Shield na siya pa rin ay inuubo. Ay po siya na niya mapagpagaling na kamay, Ama. Sakaling siya man ay magpapagamot, bigay niya po sa kanya mahusay ng manggagamot at madali siya sumakit upang ang ubo na ito hindi magpahirap sa kanyang lalamunan sa mga araw na darating. Amin din pong patuloy na sinasama sa panalangin na iba pang may mga prayer request. At kasama na rin ang mga prayer request na nasa laman ng aming mga puso at isipan sa mga sandali na ito. Patuloy ang comfort sa family ni Sister Dang de la Cruz ay aming panawagan sa panalangin sa pagpapahinga ng kanyang ate. Ipagkaloob po sa kanila kanilang mga pangailangan sa araw na ito at salamat sa pangunawa patungkol sa tunay na kulay ng buhay na aming dinaranas sa mga sandali dito sa lupa. Gayon din na salamat sa iba pang mga pagpapaalala sa amin na kami natututo sa bawat araw ng devotional. Dalangin din po namin si Sister Teresita Dairit at sa kanyang karamdaman. Gayon din yung kanyang dalawang anak at mga apo. Patuloy na makasama niya sa kanyang pananampalataya at sa kanyang paniniwala at sa kanyang pagtitiwala po sa inyo. Dalangin din namin si Daniel Gonzales, kagalingan at sa kanyang nalalapit na operasyon. Gayon din si Ricardo Hunsya, patuloy na kagalingan at kalakasan namin panalangin para sa kanya. Kasama na rin si Sister Lorna Paz, si Nanay Juning Alpindo, si Lolo Edith, si Angel Prianesa, Estrella Gargasin, si Sister Ana Rosbel Hermino, at yung mga nagre-reviews para sa exams, si Sister Allen Kahukom, si Ma'am Berna at ang iba pa. Dalangin din po namin ng mga family na nakikinig ngayon, family ni Sister Emelinda Makalalag, kasama si Manong John, si Jovan, si John Mark, si Nanay Diding, at family ni Reynard Wenzel Garcia, si Ruby, si Annie, Nicolo, Andre Garcia, at ang baby na paparating na nasa sinapupunan ng mami. Patuloy na ingatan ang pamilya na ito at patuloy na makita niyong kabutihan sa araw-araw. Gayon din sila, family nila Romnick, Olivia, Veronica at Rebecca Francisco. Kasama na sila Annie, Patrick, Nicole, Trixie, Eusebio, Pascua. Nawa patuloy nilang makilala ng lubusan ang aming Panginoong Hesus bilang isang mga mapagmahal na Diyos, maawain, mapagpatawad at manunubos. Kasama rin namin ang family ni Sister Melissa Gamboa, ang kanyang asawa at ang kanyang anak na si Melvin ay patuloy niya pong samahan sa araw-araw. Gayon din ng mga nagtatrabaho sa malayo, Brother Rudy Masiklat, Sister Isa Erilla, Sister Joy Valencia, Sister Tintin, si Brother Buboy, at ang iba pa. Gayon din yung tatay ni Sister Joy Valencia na malayo sa kanilang bahay. Patuloy na pag-iingat ang aming dalangin para sa kanila sa kanilang araw-araw na pamumuhay. At ang mga may karamdaman at ang kalakasan ng bawat isa at recovery. Gayon din si Ate Lorna, Kuya Bobby, Ate Grace Amano, si Sister Amy Kalantang, si Nanay Fina, si Tatay Rudy, Rico Hermoso, si Baby Josiah, Brother Benjamin, Sister Lynn Peralta, Sister Buena, Sister Peachy, si Ma'am Lovejoy Tiwa, Brother Gregorio Santin, si Kuya Jerry Bourbon, si Ma'am Sheila, si Feli Domingo, Sister Lorna, Sister Ana Manuel, Christopher O'Malley, Sister Erica Elisantos Rivera, Sister Tina Santos, at ang iba pang mga kapatiran na hindi namin nabanggit. Dalangin din po namin na patuloy Na sila ay hipuin na inyong mapagpagaling na kamay, di lamang pampisikal na karamdaman, lalo higit sa espiritual na aming kalagayan. Alam namin na kailangan po namin kayo sa bawat araw. Alam namin na kami ay patuloy na nagkakasala araw-araw. Patawarin niyo po kami sa aming nagawang pagkukulang at pagkakasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.